Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Bumaha ng katahimikan sa loob ng sala habang nakaburol ang labi ni Don Ernesto Montenegro, isang kilalang negosyante at ama ni Gabriel. Sa ilalim ng mapuputlang ilaw, parang mas mabigat pa ang hangin kaysa sa mga luha ng mga taong naroroon. Si Gabriel, dalawampu't anim anyos, nakatayo sa likod, malayo sa sentro ng atensyon. Tahimik. Malalim ang tingin. Hindi dahil sa wala siyang pakiramdam, kundi dahil masyado itong masalimuot para ilabas sa isang iyak. Sa tapat niya, ang madrasta niyang si Vivian, elegante sa itim na damit, pero may matalim na tingin na tila naghahari-harian sa buong seremonya. Siya ang pangalawang asawa ng kanyang ama, at mula nang ikasal sila limang taon na ang nakalipas, unti-unting nawalay si Gabriel sa sariling ama. Simulang gayon, mariing sabi ni Vivian kinabukasan, "Ako na ang bahala sa lahat ng naiwan ni Ernesto. May mga kailangan tayong ayusin. At para sa kabutihan ng lahat, ibebenta ko ang bahay sa probinsya. Wala na tayong silbi roon." Natigilan si Gabriel. Ang tinutukoy niyang bahay ay ang luma nilang bahay bakasyunan sa Tanay, ang lugar kung saan siya unang natutong magbisikleta, kung saan buo pa ang pamilya, kung saan pinapangako ng kanyang ama noon, "Anak, balang araw, sa'yo ito." Hindi siya umimik noon. Alam niyang si Vivian ay palaban, kontrolado ang lahat, at bihasa sa batas. Isa siyang dating legal consultant ng kumpanya ng kanyang ama, at iyon ang naging daan upang mapalapit siya sa kanyang ama bago sila ikinasal. Ilang linggo ang lumipas at isang araw, habang nililinis ni Gabriel ang lumang baul ng kanyang ina na namatay nang siya'y sampung taon pa lang, may nahulog na papel mula sa likod ng isang photo album, isang dokumento na mukhang luma na bahagyang kupas pero malinaw pa ring mabasa, ang orihinal na testamento ni Don Ernesto. Nanlamig ang kanyang kamay habang binabasa ang bawat linya. "Ipinagkakaloob ko ang bahay sa Tanay, Rizal, kay Gabriel Montenegro, bilang tanda ng aking walang hanggang pagmamahal sa aking anak." May petsa ito, dalawang buwan bago ikasal ang kanyang ama kay Vivian. At nakasaad sa ibaba ang pirma ng kanyang ama, dalawang testigo, at isang notaryo publiko. Parang may umangat na pader sa kanyang dibdib. Lahat ng pagdududa, sama ng loob, at tanong sa pagkamatay ng ugnayan nila ng kanyang ama ay biglang bumalik. Hindi pala siya kinalimutan ng ama. May iniwan. May ipinaglaban, ngunit nawala sa hangin dahil sa isang taong gustong angkinin ang lahat. Agad niyang kinontak ang isang abogado, si Ati Mendoza, ang tanging kaibigang abogado ng kanyang ina na minsan ay tumulong sa kanila noong maliit pa siya. Matapos suriin ang dokumento, kinumpirma ng abogado, lehitimo ito. May record sa munisipyo, at maaring gamitin upang itigil ang bentahan ng bahay.
"Gabriel, kung totoo ngang ibebenta ni Vivian ang bahay," wika ni Ate Mendoza, "kailangan nating ipakita ito bago maisakatuparan ang kasunduan. Isang hakbang na lang at mawawala na ito sa iyo ng tuluyan." Nang gabing iyon, hindi mapakali si Gabriel. Bumalik sa isip niya ang huling usapan nila ng kanyang ama. Isang buwan bago ito pumanaw. "Kung sakaling mawala ako, hanapin mo ang katotohanan, anak. Hindi lahat ng bagay ay ibinubunyag ng salita, minsan, nasa sulok lang lumang alaala." Hindi niya naintindihan noon ang kahulugan yon. Pero ngayon, malinaw na. Ang kanyang ama ay may nais protektahan, at si Vivian ang hadlang. Dalawang araw bago ang inaasahang araw ng pirmahan ng kontrata ng bentahan, pumunta si Gabriel sa lugar kung saan gaganapin ang pagpupulong. Wala sa plano niyang magpaliwanag o makipagayos. Bitbit niya ang testamento, ang mga papeles mula sa munisipyo, at ang sarili niyang tapang na matagal nang nilamon ng katahimikan. Habang nakaupo si Viviane sa gitna ng mahogany na lamesa ng law office, kausap ang mga mamimili at abogado, biglang bumukas ang pinto. Si Gabriel. Tahimik. Matatag. Hawak ang folder na magbabago ng lahat. "Bago tayo pumirma," anya, malamig ang boses, "may isang bagay kayong hindi pa nalalaman. Ang bahay na ito, hindi niyo kailanman naging pag-ari." Nagtama ang mga mata nila ni Viviane, at sa unang pagkakataon, hindi si Gabriel ang umatras. Sa halip, siya ang lumapit, dahan-dahang inilapag ang folder sa ibabaw ng mesa habang ang mga mata ng abogado ni Viviane at ng mga mamimili ay nagtatanong. "Ano to?" Tanong ni Viviane, pilit pinapanatili ang kontrol sa kanyang boses. "Kopya ng orihinal na testamento ng Papa," sagot ni Gabriel. "Isang dokumentong hindi mo yata hinanap, o baka sadyang inilihim." Tahimik ang silid. Walang gumalaw, walang nagsalita. Kinuha ng abogado ng mga mamimili ang dokumento at mabilis na sinuri ito. Ilang minuto ng katahimikan ang lumipas bago siya nagsalita. "May notaryo seal. May dalawang testigo. At nakarecord ito sa munisipyo. Valid ito, Senora Vivian. Impossible yan, mabilis na sagot ni Vivian. May hawak akong testamento rin. Ang lahat ay iniwan sa akin." "Pangalawang testamento?" Tanong ng abogado ni Gabriel, na noon ay kakarating pa lang, pinatawag ni Gabriel para sa suporta. "Kung may dalawa, ang naunang dokumentong may bisa ay kailangang suriin kung kailan ginawa. At sa dokumentong ito, malinaw na ginawa ito bago pa ikasal si Don Ernesto sa inyo, Senora Vivian. Sa panahong iyon, kayo ay wala pang legal na koneksyon." Parang binagsakan ng mundo si Vivian. Ngunit mabilis siyang bumawi, ngumiti ng pilit at sinabing, "Hindi ibig sabihin niyan na ito ang mas may bigat. May karapatan pa rin ako bilang asawa." "May karapatan ka, pero hindi sa bahay na ito," malamig na sabi ni Gabriel. "Pinili ng Papa na ito ay mapunta sa akin.
At ngayon, sisiguraduhin kong mananatili ito sa pangalan ko. Ang mga mamimili, halatang nailang na, biglang tumayo. Pasensya na, pero hindi kami papasok sa anumang kasunduan na may ganitong kalituhan sa pag-aari. Lalo't may posibilidad ng legal na laban. Wala nang nagawa si Viviane kundi mapatingin kay Gabriel, galit ang sumisigaw sa mga mata niya. Akala mo ba, panalo ka na rito? Anya, halos pabulong pero puno ang puot. Hindi mo alam kung sino ang kinakalaban mo. Alam ko, sagot ni Gabriel, diretsong nakatitig sa kanya. At hindi ako natatakot. Kinabukasan, si Gabriel ay bumalik sa bahay sa Tanay. Isang maliit na van ang kasama niya, dala ang ilang lumang gamit na naiwan sa kanilang apartment sa Maynila. Pagkabukas ng gate, sinalubong siya ng amoy ng damo, amoy ng lumang kahoy, at isang pakiramdam na tila niyakap siya ng mga alaala. Pumasok siya sa loob. May alikabok, may kaunting sira sa bubong, pero buo pa rin ang kaluluwa ng bahay. Naroon pa ang lumang aparador ng kanyang ina, ang antigong piano ng kanyang lola, at ang bingkong sofa kung saan sila ng kanyang ama ay dating nanonood ng mga pelikula tuwing tag-ulan. Sa sulok ng sala, may natabig siyang kahon habang naglilinis. Sa loob nito ay mga lumang larawan, siya bilang bata kasama ang kanyang ama, at sa isa sa mga larawan, ang kanyang ama ay may hawak na liham. Sa likod ng litrato ay may sulat kamay. Para kay Gabriel, kapag oras na, alam kong makikita mo ito. Hindi niya naiwasang mapaluha. Pakiramdam niya ay pinapanood siya ng kanyang ama, at sa kabila ng lahat ng sakit at distansyang nilikha ni Viviane, may isang bahagi ng kanyang ama na nanatiling tapat at nagtiwala sa kanya. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Sa parehong araw, nakatanggap si Gabriel ng legal na abiso. Si Vivian ay nagpasok ng motion sa korte upang questionin ang legalidad ng testamento. Ayon sa kanyang argumento, ito raw ay hindi na angkop sa bagong kondisyon ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Kaya palang hindi siya sumuko, bulong ni Gabriel habang hawak ang abiso. Hindi siya papayag na mawalan ng kontrol. Kinausap niya si Adi Mendoza. Kailangan nating ihanda ang lahat ng ebidensya, sabi ng abogado. At kung totoo ang kutob ko, baka hindi lang ito usapin ng lupa. Marami pang baho ang pwedeng mabunyag. Gabriel tumango. Sa wakas, hindi na siya umatras. Sa halip, siya na ang sumusulong. At habang binuksan niya ang isang lumang drawer sa silid ng ama, natagpuan niya ang isang kumpol ng sulat na hindi pa nabubuksan, naka-address sa kanya, ngunit may tanda ng pagkakasarang muli. May nakasulat sa harap. Hindi ko ito ipinaabot sa iyo dahil alam kong masisira ang lahat. Pirma ni Vivian.
Ang katahimikan sa lumang silid ay napuno ng matinding pag-alinlangan habang hawak ni Gabriel ang kumpol ng mga liham. Isa-isa niyang binuklat ang mga ito, nanginginig ang kanyang mga daliri, na para bang bawat sobre ay may bitbit na sugat ng nakaraan na matagal nang ibinaon sa limot. Ang unang sulat ay may petsang tatlong taon na ang nakalilipas. Nakasulat sa pamilyar na sulat kamay ng kanyang ama. Anak, kung nababasa mo ito, baka hindi ko na nasabi ang lahat. Pinilit kong itama ang pagkukulang ko, pero tila huli na ang lahat. May mga lihim sa bahay na ito, hindi ng lugar, kundi ng mga taong pumasok dito. Mag. Kinabahan si Gabriel. Hindi na ito usapin ng mana o pag-ari lamang. May mas malalim na dahilan kung bakit itinago sa kanya ang mga liham. Isa-isa pa niyang binasa ang mga kasunod. Gabriel, sinubukan kong kausapin ka noon, pero pinigilan niya ako. Sinabing ikaw daw ay galit at ayaw makipagkita. Sa totoo lang, ako ang natakot. Ako ang umurong. Pero araw-araw kitang inisip. May mga papeles akong tinago, hindi ko naisalba lahat. Pero kung may isang lugar na hindi niya alam, iyon ay ang ilalim ng lumang aparador sa silid ng iyong ina. Doon ko inilagay ang huling kasunduan tungkol sa bahay. Tandaan mo, anak, hindi lahat ng sinasabi ay totoo, lalo na kung ang totoo ay nakakasira sa kanila. Biglang nanlamig si Gabriel. Tumakbo siya patungo sa dating silid ng kanyang ina, inalis ang lumang alpombra, at dahan-dahang sinilip ang ilalim ng aparador. May nakasingit na maliit na kahong kahoy na may kandado. Sa loob ng kahon, gamit ang maliit na susi na nakatali sa huling liham, natagpuan niya ang isa pang dokumento, isang prenup agreement na pirmado ng kanyang ama at ni Viviane isang linggo bago sila ikinasal. At nakasaad doon, walang anumang ari-arian na pagmamay-ari ni Don Ernesto bago ang kasal ang maaring angkinin ni Viviane kung sakaling siya'y pumanaw. Napaluhod si Gabriel. Ibig sabihin, alam ni Viviane na hindi siya dapat magmay-ari ng bahay. Alam niyang hindi yon sa kanya, ngunit pilit pa rin niyang ibinenta. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa. Kinausap niya si Adi Mendoza at ipinakita ang bagong dokumento. Gabriel, ani ng abogado habang binabasa ang prenup, ito ang matagal na nating hinahanap. Ibig sabihin, kahit na walang testamento, wala siyang legal na karapatan sa mga ari-arian ng ama mo bago sila ikinasal. Pero may isang problema, kung mapatunayang binago o namanipula ang mga papeles pagkatapos ng kamatayan ng ama mo, mas malalim ang kaso. Ibig mong sabihin? Tanong ni Gabriel, kabado. Kung pinakialaman ni Viviane ang mga papeles, sinadya niyang itago o baguhin ang testamento. At kung mapapatunayan natin yan, pwede siyang kasuhan ng falsification, fraud, at obstruction of inheritance. Lalong tumindi ang determinasyon ni Gabriel.
Hindi na lang ito laban para sa isang bahay. Isa na itong laban para sa katotohanan, para sa alaala ng kanyang ama, at para sa mga taon ng pananahimik at pangungulila na inagaw sa kanya. Nagpasya silang maghain ng petition for investigation sa korte upang humiling ng pagsusuri sa orihinal na testamento na isinumite ni Vivian. Hinala ni Gabriel, ito ay peke, at ginamit upang itago ang tunay na huling habilin ng kanyang ama. Sa araw ng pagdinig, habang nasa harap ng huwes si Vivian, nanatili ang kanyang tikas at formalidad. Ngunit sa mga mata niya ay bakas ang pangamba. Lalong nanginig ang kanyang mga kamay nang ipakita ni Ate Mendoza ang prenup agreement, kasabay ng testamento na natagpuan ni Gabriel, at ang mga liham ng kanyang ama na magpapatunay ng panlilinlang. Senadora Montenegro, wika ng huwes, ayon sa mga dokumento at ebidensyang isinampa, malinaw na mayroong pagtatangkang itago at baluktutin ang nilalaman ng huling habilin ng yumaong Don Ernesto. Kung mapapatunayan sa pagsusuri na peke ang testamento sa inyong panig, maaari kayong humarap sa mas mabigat na kaso. Hindi nakaimik si Vivian. Napalunok. At sa wakas, ang kanyang anyong matigas ay nagsimulang dumanak, gaya ng pagguho ng isang pader na matagal nang may bitak. Ngunit para kay Gabriel, hindi pa ito ang wakas. Alam niyang may mas malalim pang motibo sa likod ng lahat, at baka ang tunay na dahilan ay hindi lamang ang bahay o ang mana, kundi ang isang nakatagong kasinungalingan na matagal nang ibinabaon. At ang susunod na liham, na may pamagat sa sobre na nagsasabing ang totoong dahilan, ay maaring magbago ng lahat. Gabing-gabi na, tahimik ang buong bahay maliban sa tunog ng ambon na kumakatok sa bubong. Nasa silid pa rin si Gabriel, nakaupo sa sahig habang hawak ang liham na may pamagat, ang totoong dahilan. Matagal niya itong pinagmamasdan, tila nag-alinlangang buksan, para bang nararamdaman niyang hindi na siya magiging katulad ng dati sa oras na mabasa ito. Sa wakas, marahan niyang binuksan ang sobre. Ang sulat ay mas mahaba kaysa sa mga nauna, at ang mga salita ay tila isinulat sa gitna ng lungkot, panghihinayang, at takot. Gabriel, anak, kung nababasa mo ito, ibig sabihin ay hindi ko na nasabi sa iyo ang lahat. Hindi ko alam kung paano mo tatanggapin ang katotohanan ito, pero nararapat lamang na malaman mo. Hindi lang mana ang dahilan kung bakit si Vivian ay naging sakim. May mas malalim siyang dahilan, mas personal, mas mapanira. Matagal na kaming magkakilala ni Vivian, bago pa kayo magkita. Hindi niya ako minahal, Gabriel. Pero minahal ko siya noon. Mahal ko siya, bago ko pa nakilala ang iyong ina. Si Vivian ay isang bahagi ng aking nakaraan, isang pagkakamaling pilit kong tinakasan. Iniwan ko siya, at pinili ko ang isang buhay na mas tahimik kasama ang iyong ina. Ngunit bumalik siya matapos ang maraming taon, dala ang pagkasuklam, galit, at layuning ipaghiganti ang sarili. Hindi makapaniwala si Gabriel. Parang sinaksak ang kanyang dibdib.
Ang babaeng kumontrol sa buhay niya matapos mamatay ang kanyang ina, ang babaeng ipinilit ang sarili bilang pangalawang ina niya, ay isa palang anino ng nakaraan ng kanyang ama. At mas masahol pa, ang dahilan ng lahat ng ito ay galit, hindi pagmamahal. Nakiusap siya sa akin, kung hindi ko siya muling tatanggapin, sisirain niya ako. Sisiraan niya ang pangalan ko, ang negosyo, ang reputasyon, at pati na rin ang relasyon ko sa iyo. At ginawa nga niya. Sinira niya ang ugnayan nating mag-ama. Pinaniwala kang wala akong pakialam. At hayaan mong humingi ako ng tawad sa iyo, anak, dahil sa kaduwagan ko. Lumuha si Gabriel. Habang binabasa ang mga huling linya, napagtanto niyang hindi lang ang bahay ang ninakaw sa kanya, kundi ang mga taon ng pagmamahal, alaala, at katotohanang karapat-dapat sana niyang malaman mula sa kanyang ama. Kung may natitira pa akong respeto sa sarili, ito ay dahil sa sulat na ito. Sa oras na basahin mo ito, harapin mo siya. Hindi para sa paghihiganti, kundi para sa katarungan. Ikaw ang tunay na tagapagmana, hindi lang ng bahay kundi ng pangalan, ng dignidad at ng katotohanang itinago sa iyo. Kinabukasan, sa korte, dumating si Viviane sa huling pagdinig. Maayos ang suot, pero halatang hindi na siya katulad ng dati. May bakas ng pagod at pagkabasag sa kanyang mukha. Alam niyang malapit nang matapos ang larong matagal niyang nilaro. Nang ipresenta ni Attorney Mendoza ang liham bilang personal na ebidensya, kasama ang prenup, ang testamento, at ang pagsusuri sa mga pirma, naging malinaw sa lahat ang buong larawan. Tahimik si Viviane habang binabasa ng huwes ang mga detalye. Ngunit bago matapos ang pagdinig, tumayo si Gabriel at humarap sa kanya. Hindi bilang biktima, kundi bilang tagapagmana ng katotohanan. Hindi mo lang kinuha ang bahay, Vivian, anya, diretso ang tingin. Kinuha mo ang mga taon na dapat ay magkakasama kami ni Papa. Pinalitan mo ang pagmamahal ng pananakot. Pero ngayon, tapos na yon. Hindi mo na ako matatakasan sa mga kasinungalingan mo. Tumayo si Vivian. Walang luha. Walang paliwanag. Ngunit sa likod ng kanyang mga mata, kita ang pagkawasak. Parang isang tor ng yelo na sa wakas ay nadurog sa sarili nitong lamig. Pagkalipas ng ilang araw, idineklara ng korte na si Gabriel ang tanging lehitimong tagapagmana ng lahat ng ari-arian ng kanyang ama bago ang kasal kay Viviane. Si Viviane ay naharap sa mga kasong legal at pansamantalang pinatawan ng restraining order upang hindi na makalapit kay Gabriel. Sa bahay, muling bumalik ang katahimikan. Ngunit sa pagkakataong ito, ito ay katahimikan ng kapayapaan, hindi ng kawalan. Pumunta si Gabriel sa hardin kung saan dating nagkakape ang kanyang ama tuwing umaga. Umupo siya sa lumang bangko, at tiningala ang papawirin.
Pa, huli man, natagpuan ko rin ang totoo, mahinang bulong niya. At ngayon, hindi na nila ito maikakait sa atin. Ang hangin ay dumaan, at sa pagaspas ng mga dahon, parang may tinig ng ama niya ang pumikit sa kanyang alaala, isang kumpirmasyong, kahit na sa kabilang buhay na ito, sa wakas ay magkasama silang muli sa isang tahanang buo. Makalipas ang ilang buwan mula nang maibalik kay Gabriel ang kanyang pamana, unti-unti nang bumalik ang buhay sa dating bahay. Ngunit sa halip na manumbalik sa dating anyo, mas pinili ni Gabriel na baguhin ang espasyo, hindi lamang bilang alaala ng kanyang ama, kundi bilang panimula ng bagong kabanata. Inalis niya ang mga lumang kurtina na ilang taon nang hindi pinapalitan. Pinalitan ang mga kupas na larawan sa pasilyo ng mga bagong kuhang litrato, mga tanawin, mga alaala ng kanyang paglalakbay sa pagkilala sa sarili, at ilang masayang sandali kasama ang mga bagong kaibigang nakilala niya sa proseso ng paglaban para sa katotohanan. Isang araw, habang pinapinturahan niya ang harapan ng bahay, lumapit si Aling Nida, ang matandang kapitbahay. Gabriel, anya, ngayon lang muling naging masaya ang paligid namin. Matagal nang malamig at tahimik ang bahay na to, pero ngayong narito ka ulit, parang nabuhay muli ang buong kanto. Napangiti si Gabriel. Hindi ko akalaing mararamdaman ko pa ulit ang ganito, parang may saysay ang lahat. May saysay talaga, iho, tugon ni Aling Nida. Ang tahanan ay hindi lang gawa sa pader at bubong. Ginagawa ito ng mga alaala, ng pagmamahal, at ng kapatawaran. Sa kabila ng lahat, hindi itinanim ni Gabriel ang galit sa kanyang puso. Sa halip, pinili niyang unawain si Vivian kahit mahirap. Isang umaga, habang nakaupo siya sa veranda, natanggap niya ang isang sulat mula sa abogado ni Vivian. Binasa niya ito ng dahan-dahan. Gabriel, alam kong wala akong karapatang humingi ng tawad. Pero gusto kong malaman mo, hindi naging madali ang lahat para sa akin. Ang galit ko sa iyong ama ay ginamit ko bilang armas. At sa huli, ako rin ang nasaktan. Salamat at hindi mo ako dinurog kahit pwede mo naman. Alam kong hindi mo ginawa ito para sa akin, kundi para sa iyong sarili. At dahil doon, nahanap ko rin ang lakas para magsimulang muli. Tahimik na tiniklop ni Gabriel ang liham. Wala nang hinanakit sa kanyang dibdib, wala na ring paghahanap ng hustisya, dahil natagpuan na niya ito. Buwan ng Oktubre nang isagawa niya ang munting seremonya sa bakuran. Tinipon niya ang ilang kapitbahay, lumang kaibigan ng kanyang ama, at mga taong naging saksi sa paglalakbay niyang puno ng sakit at paghahanap ng katotohanan. Sa ilalim ng punong mangga sa gitna ng bakuran, pinatayo niya ang isang maliit na bantayog, isang marmol na bato kung saan nakaukit ang mga salitang. Sa alaala ni Ernesto E. Santillan, ama, kaibigan, at tagapagturo ng katotohanan. Sa kanyang maikling talumpati, tumingala si Gabriel sa kalangitan bago magsalita. Marami akong galit na itinanim noon. Galit sa mga bagay na hindi ko maintindihan, galit sa mga taong sinira ang dapat sana'y masayang alaala. Pero ngayong narito ako, hindi bilang biktima, kundi bilang anak na muling bumangon, dala ang lahat ng natutunan ko.
Hindi ko na mababago ang nakaraan, pero maaari kong itama ang direksyong tatahakin ng kinabukasan. Tumunog ang mga palakpakan, payapa, magaan, isang paalala na ang bawat sugat, gaano man kalalim, ay maaring maghilom kung bibigyan ng pag-unawa at pag-ibig. Makalipas ang ilang linggo, muling bumisita si Gabriel sa lumang silid ng kanyang ama. Sa isang sulok ng kabinet, natagpuan niya ang isang maliit na kahon na tila hindi niya napansin noon. Sa loob nito ay may kasetang lumang-luma. Ipinasok niya ito sa dating player na milagrosong gumagana pa rin. At narinig niya ang boses ng kanyang ama. "Anak, kung sakaling marinig mo ito, gusto ko lang sabihin na mahal na mahal kita. Lahat ng ginawa ko ay para sa iyo. Alam kong hindi ako naging perpektong ama, pero umaasa akong mapatawad mo ako. Darating ang araw, ikaw ang magpapatuloy ng lahat, hindi dahil sa pangalan, kundi dahil sa puso mong totoo." Hindi na niya napigilang mapaluha. Mga luha ng paglaya, ng pag-unawa, at ng wakas na hindi na kailangang takbuhan. Sa huling araw ng taon, dumating si Gabriel sa veranda. Humihip ang malamig na hangin, at sa himpapawid, tila may yakap ng presensyang hindi niya nakikita, pero dama ng kanyang kaluluwa. Ang bahay ay nanatiling tahimik. Ngunit sa kanyang puso, may tinig na hindi kailanman mawawala, isang alaala, isang pangako, at isang kwentong hindi kailanman mabubura. Ito ang kanyang tahanan. At ito ang simula ng kanyang tunay na buhay.